Good morning! It's time, papakain na naman sa kambing. Yan ang feeds na para papakain sa kanila. Yan.
Hahaluin mo kasi ito yung purong feeds.
Hahalo.
Pero sila naman, para naman may ano, hindi masayang yung feeds ng manok na yung mga inalis natin before, yun ang inahalo dito.
Oh.
Kasi hindi pa naman talaga siya sira. Sumobra lang talaga yun. So, ito hinahalo, minimix. Kasi, yung feeds na yun is, kung sa atin is finisher yun, di ba? Yun. So, hinahalo dito para naman hindi masayang. Kasi yun kasi, tatapon na lang din naman kasi yun. Dati kasi, yung mga ginagawa namin doon sa senior na yun, ito kasing dating kambingan na to, is manok to na pansarili yung malalaki.
Wala.
Ganito. Ganyan.
For katay.
Siguro mga 10, mga 100. Tinitira namin 200, 300.
For katay siya. For
Pangkatay yun sa restaurant. But ngayon, paiba-iba kasi sila ng worker sila dati. Nung hindi pa tayo pumupunta dito. Ito kasing kambingan na to is, ano lang to ng, oo,
alternative. Kasi na ano yung isa, inaanuhan ng mga, yung pag-landslide, nadaganan siya ng mga puno.
tatlong manukan. So, nag-isip na naman yung amo ko para sa, alam mo naman ang mga business-minded, kailangan pag may nawala, may kapalit. So, ngayon, naisip niya itong kambing ang kapalit doon sa tatlong kulungan ng manukan. So, magpapakain na tayo. Ito, ito, training ko muna yan, oy.
<laughs> Yan, kakain na sila. Yung isa, oh, umakyat na yung lalaking kambing. Yan. Ayun, kumain na, oh. Kumain na. Kumain na. May sukat din yan, guys. May sukat yung pagpapakain nila ng feeds. Dalawang tabo lang. Dalawang tabo. Yan ah. Yan sila, guys. Yan. Yan sila.
Ayan sila guys. Pangalawang tabo na yan. Yan. Pag umaga, yan ipapapakain.
Hindi, sasamahan pa ng ano, pagkatapos nila.
Tapos mamaya, unahin mo muna ang ano, feeds. Saka yung damo ulit.
Oo, mamaya.
Yun, nag-alboroto na tong iba.
Pakipatay na yung ilaw.
Yun.
Yung ano, mali! Ito yung ilaw ng switch.
Ayun pala ang ilaw daw guys. Ilaw. Yan, papatayin ko daw.
Ito, mag-isa lang siya, so,
Ah. Yan. Mag-isa, kalahating tabo lang.
hindi naman siya kalahati. Sa to, almost.
Ah, sapo to. Almost. Sapo to. Ayan, isa lang din siya.
Saktuhan lang.
Ah. Yun, anuhan na yung ibang kambing guys. Ah, nagrambulan na. Ayan. Pero pag gabi, wala na siyang feeds, umaga lang. Kaya damo lang pag gabi. Alas 5 at saka alas 8 ng gabi ang pakain ng damo niya. Pero mamaya, may damo na to umaga. Kasi feeds muna bago ang damo. Pag umaga. Feeds tapos damo.
Maga.
Maga. Pagka alas 5, damo lang.
Mag-isa lang to, no?
Oo, damo lang. Tapos alas 8, damo ulit. Yan. Yan siya guys, napapakain ng kambing.
Hindi dito ako.
Itaas ko na ba yung bambo?
Yes.
Sige, magtaas tayo ng trapal guys. Ang trapal nila dito guys is bamboo ang tawag. Yan. Tataas natin guys. Yan. Ilan ang ano dyan? Ilang takal?
Basta ano to eh, apat.
Apat. Simula din eh?
Dalawa, dalawa.
Ah. Diyan sa nga malalaki.
Isa, ay isa dito, apat dito.
Apat. Ah. Abilis naman maubos yan dyan. Pero hindi, pag hindi pa yan binadget ni Kalbot ni ano, na anong pagkain, matatabasan na yung mga kambing niya, no? Kasi lang lahat, sinusukat lahat, kahit damo. Yun, mapayat. Yung lalaki niya, payat-payat. Ano yung buto? Diba? For the kain ng kambing. Lala.
Ay, itong trapal na to. Angat.
Ah?
Iangat.
Oo.
Yung cellphone nakalagay doon.
Sa akin, apat. Apat. Yan, isa. Ano nangyari?
Nangyari,
Wala sa kalbo.
wala si Kalbo. Kalbot man dito. Tiba-tiba ang mga kambing.
Sabi nga, sabi siguro ng mga kambing, sana ikaw na lang. <laughs>
Sana ikaw na lang kalbot. Mapayat guys yung mga kambing niya eh. Budget na budget sa ano kahit
Hindi daw kasi ito pwedeng patabain kasi hindi naman.
yung lalaki, sana maganda patabain niya.
Sabi. Sabi nung advisor niya.
Oo, yung hindi masyadong mataba, yung saktuhan lang, hindi kaya ng ano. Tama na to?
Sige pa. Higher.
Higher, higher.
Oo. Hindi mo na
Bakit ito na lang uuwi bukas pa uwi sila kalbo?
Mamaya ata.
Kanya?
Mamayang hapon.
Hindi ba?
Ah, tama na. Titingnan mo doon. Ay, titingnan mo doon kung ano. Ah.
Yan ang mga kambing.
Kalbot.
Tingnan mo yung isang dede ng kambing. Tatlo siyang dede.
Tatlo nga, wala naman silbi.
Hindi din niya nagpapapadede?
Hindi.
Ha?
Tingnan niya. Masaway yan doon sa dalawa ng ano.
Tatlo yung dede niya.
Basta dito, apat, isa. Kasi siyam lang ang sinabi niya sa akin.
Oh.
Siyam na, ano, tabo.
Siyam na tabo.
Oo, ito. Yung regular na, ano, siyam. Plus, tatlong, ano, yung dagdag.
Oh.
Kaya ito, apat, isa, lima na agad.
Oh.
Ay, ilan na lang natitira dito sa baba?
Yan sila kumakain.
Sabi, excuse me.
Yeah.
Wala na, nadala mo na yan.
Yan guys. Yan. Yan, yan, yan. Hanggang doon. Nagsulo-sulo yung isa. Yun, ang malaking kambing. Yan. Tapos, pagkatapos ng feeds, damo ulit. Basta umaga may damo sila. Kasama sa, unahin mo ng feeds bago ang damo. Kakakuha tayo ng damo guys. Wait lang. Itong damo guys, ilalagay ko. Isang sako lang naman.
Unang bilin lang sa akin.
Dalawang dakot.
Ito, mag-isa lang siya.
Isang dakot lang.
Dalawang dakot lang.
Oo, <laughs> isang dakot lang.
Mahina lang kasi itong kumain kasi siya lang mag-isa.
Siya lang mag-isa.
Wala siyang asawa.
Wala siyang kaagaw eh.
Pero ito daw, 1, 2, 3, 4, 5, 10 din to. 1, 2,
Paano dakot mo ang liit?
4. Yan ang turo sa akin eh. Huwag kang magulo, magbibilang ako.
<laughs>
O, U, G, Pa, S.
Si.
Na, 1, 2, 3, 4, 5. So, ito ulit. 1, 2, 3. Marami yan.
<laughs> Ba't hindi kumakain?
Ay, bahala siya sa buhay niya.
<laughs> Yan, ang kambing, magpapapadede po tayo. Yan. Ay, feeds lang hinahanap nila.
Tuwing umaga lang yon. Tuwing umaga, may feeds. Ano yon? Dito, dalawa. Dalawa, dalawa. Pag mag-isa lang is apat.
Ha?
Dito, ano lang to? 1, 2, 3, 4.
Yan. Bahala sila, lumamon sila sa hindi. Wala na akong pakialam.
<laughs> Feeds nga hinahanap nila eh. Ayun. Yung dalawang kambing na maliliit, magaganda kaya yan. Puro lang lalaki. Kaya,
Marami sa'yo, boy. Dito ka. Wala ka namang gatas eh.
<laughs>
Oh, yan.
tara na, kabila.
Ang pinapakain nila ay dry na damo.
Doon, oh, pinapakain nila. Tara!
Tawag nito dito is chang chow.
Ciao. Ciao. Ciao.
Chow pag ginamit yung machine.
Oh, ciao.
So, ito yang.
Ah, yang. Yang chow. Ay, paghilom. Huh? Huh? Wala pang gatas. Hindi pa. Mamaya pa. Mamaya pa, Meme. Yang meme. Nunay. Nunay. Yunay. Yunay. Hoy, dito na sa kabila. Wala. Ba't hindi ka kumakain, me? Sige, bahala ka. Ayan, ang dalawa. <laughs> Malaba. Mananay na ka, me. Hmm? Me. Hmm. Yan, dalawa. Tino. Tino. Bakit malagkit yung ano mo? Hmm? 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 Yan. Dito naman tayo sa kabila. Kabila tayo, guys. Ayun, nagsipaklasan na, si akyatan na itong mga kambing na to. Yan, saglit lang. Saglit lang, saglit lang. Yan. Yan. Nagsiakyatan na. Hoy, wait lang. Yan, oh. Yan sila, oh. Siakyatan na. Nagugutom na, oh. Empty-empty yung pakainan nila, eh. Tarang! Tarang! Wait lang. Ayun, nandito na ang malaking kambing. Tingnan niyo, guys. Ang laki nito. Yan, ah. Yan. Yan. Ang laki nito. Yan. Ang laki. Hmm? Wala nga pang pagkain. Ay! Huy, hindi pagkain ng pajama ko. Hmm? Hmm? Di, maamo naman siya. Yan. Yan, ah. Laki. Laki ng kambing. Ayan, pakita ko sa inyo. Hoy, hindi to. Gloves to. Ayan sila, guys. Ayan sila. Ayan. Ayan. Kakain na daw!
Ayan siya guys, papakainin na natin. Kasi may iyak-iyak na to. Tagal mo eh! Sabi niya, Meh! Ang tagal! Tagal mo daw magpapakain! Yan. Yan siya guys. Ayun. Nakainan.
Kung saan daw yung walang kambing, doon ka maglalagay.
Oh, yan na, nagtatakbuhan na, sinusundan ka nga eh. Yan oh. Yan na. Ayun. Ayun. Papakain na siya ng kambing ah.
Ito po ang pagkain. First time ko pong magpakain dito kasi ang nagpapakain talaga dito is yung amo namin. Kasi itong kambing na to, kumbaga eh, bago pa lang to. Wala pa tong,
Taon.
ano pa lang, mga 5 months?
Oo.
5 months to 4 months pa lang to. Pero ito mga, hindi, lima lang nagpuhunan siya dito. Lima. Tapos yan, mga anak-anak na lang yan.
Ito yung kinakadinahan ni Lupa, no? Ayun, oh, may kwintas pang kadena eh.
Special yan eh.
<laughs> Yan. Kain na guys. Kakain ng kambing. Yan. Yan na siya. Pagkain na siya.
Kawawa naman tong mga to oh.
<laughs> Yan. Pagkain nila. Yan. Yan na sila. Yan. Yan na sila. Yan na. Yan na sila. Yan. Balik tayo doon sa mama. Meron dito mga maliliit bago.
Ito mga anak na yan.
Mga anak-anak na nila bagong hiwalay.
Ito ata puro to babae.
Oh, yung wala, sabi ni Lupan, yung walang hikaw, babae daw yon. Yung hinihikawan daw, lalaki. Ayun. Ito, may hikaw. Yan, lalaki daw yung may hikaw. Tinatanong kasi namin guys kung bakit may hikaw. Ayun siya. Palatandaan daw niya ng lalaki. Sabi niya, ay sabi niya sa amin. Ayun siya. Yun pagkain. Dry na damo na
Gagawa sila.
binigil, ay ano na namin. Ni chow namin. Ayan. Ayan. Ayan.
Bye-bye!